Si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa paninira sa imahe ng Kamara, sabay resign bilang miyembro ng P D P Laban.
Before I will answer, I will resign now
Nag-break ka muna bago ka nag-resign. Ano, <laughs> saan kaya humugot ng lakas ng loob ito? <laughs> Ha? Pag ano, iba na, iba na eh, ha?
as member and officer of P D P Laban, the former president, former President Rodrigo Roa Duterte, the one who said that, Mister Chairman.
He has said so many derisive utterances before, and uh, he must answer for all of this, and I fully support this resolution, Mister Chairman.
Sabi tuloy dito ni Ariel Hiragisawa, House of Nobles. Kaya nga eh. Parang alam mo yung kayo grupo, kayo-kayo, nagpapalakasan ng loob. Pero kung mag-isa ka lang, magsasalita ka, hindi mo kaya. Ang ganda nung, nung napanood ko to kay ano eh. Napanood ko to doon kay Hubert Webb, no? Nung, alam niyo si Hubert Webb, 'di ba nakulong siya? Sabi niya, pagdating sa kulungan, hindi ka ba nila sinisindak? Hindi, hindi totoo 'yon. Hindi nangyayari 'yon sa kulungan, yung mga mayayabang, matatapang. Kasi pagdating mo sa kulungan, one on one kayo dyan. Wala kang kukuhanan ng power, wala. Ikaw mismo kayo. <laughs> Doon makikita yung tapang. Kaya walang tapang-tapangan. Eh dito parang tapang-tapangan eh. Oh, ba't di nyo harapin? Si Tatay Diggs nagsalita mag-isa niya. Oh, gawa kayo ng press con o magpa-interview kayo. Kayo magsalita mismo mag-isa. Huwag kayong tumago dyan kung kani-kanino.
And that statement is also an accusation of the leadership of Speaker Martin Romualdez. And for that reason, I truly support this resolution. Thank you, Mister Speaker.
Sa naging talumpati naman ni Speaker Martin
Ito ha. Papakita ko ito. Tingnan nyo ito. Yan ha. Ayan, pakita ko lang. Mababasa nyo naman siguro, no? Basahin ko. Sabi ni Speaker Romualdez, tatayo ako laban sa sino man na mananakot sa atin. Cut, cut ko muna doon. We, <laughs> ano masasabi mo, Coach Ole? We, di nga. Eh, yung hahabulin nyo yung smuggler, wala pa nga kayong hinahabol. Yung days are numbered, hindi nyo pa nga naimbestigahan si Michael Ma. So, hindi kayo nagsalita ng tapat doon. Gusto mo paniwalaan namin tong sinasabi mo ngayon? We, di nga. Anyway, tuloy natin, ha? Ulitin ko. Tatayo ako laban sa sino man mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Teka muna.
Cut tayo doon. Tatayo ako para sa mananakot? Brad, sir, idol, bossing, speaker, hindi ka po tinatakot ni P R R D. Hinihingi yung audit mo. Pinaglalaruan niyo po yung salita. Hindi, tinakot ka ba? Eh, seriously, napanood ko yung Gikan sa Masa. Hindi ka tinakot ni P R R D. Hinihingi kung saan mo ginastos, itemized, audited, ang pinag, pinagpagura ng Pilipino, saan nyo itinapon. Audit po, hindi po certification ha. Audit, itemized, with proof. Yun po ang hinihingi. Yun ba ay pananakot, Romualdez? Eh parang ang layo naman mo sa putukan. Pananakot ba yun? Eh para namang atang, tingnan ninyo ha. Ano ang pinagkapareho nito si Romualdez sa Makabayan Bloc na si France Castro? Sige nga, para malaman ninyo. Tingnan ko nga kung alam ninyo. Ano pinagkaparehan nila ni France Castro? Iisa tono nila. Pananakot daw kay P R R D. Ano, magdidemanda ka rin ng grave threat, Romualdez? Pananakot din ang tono mo? Parehas kayo ng tono ng Makabayan Bloc na sinasabi nila na makakaliwa na si France Castro. Parehas kayo ng tono, Romualdez. Pananakot ba yun? O halimbawa, meron kang ano, uh, employer, binigyan ka ng pera, hiningi. Ay, tinatakot ako nito. Hinihingi yung resibo, sa ko raw ginastos. Tingnan nyo mo ang mga politiko natin, no, kung paano nila paglaruan yung salita. Hindi. Ako po, serious ha, hindi ako nagpapatawa dito. Tanungin ko kahit yung mga bashers, kahit yung mga vloggers mong ano, sabi nila jukebox king, mga jukebox vlogger. Paano nila papaliwanag yan? Asan ang pananakot sa panghihingi ng audit ni Tatay Diggs? Oh, sige nga. Pambihira kayo. Kaya napaghahalataan eh. Ito ha, huwag niyo pong sisihin ang taong bayan kung mag-iisip sila na kayo ni France Castro ay may ugnayan. Hindi ugnayan na ano ha, kalokohan. I mean, talagang kayo ay nandiyaan para pabagsakin si Sara.
Paano? Parehas ang tono nyo. Wala namang threat. Parehas ang tono nyo na pananakot. Sige nga. Mali ang intindi nyo. Tuloy natin. Titindig ako. Tayong lahat. Di, ikaw na lang. Sasama mo pa kami sa'yo. Ikaw na lang tumindig. Para sa kapakanan ng bayan na ito. Sus, bayan. Huwag nga tayo magbolahan. Dadamay mo pa kami. Kayo-kayo na lang dyan. Titi- sa ano titindigan natin? Yung M R mo? Yung mga pinamimigay mong bigas na, na dapat sa D S W D? Huwag na. Ikaw na lang. Suluin mo yan.
Martin Romualdez, pinunto niya na trabaho lang, walang personalan.
Ano nangyari yun? Trabaho lang, walang personalan. Pinipersonal nyo si Sara. Eh, eh, eto ah. Ako ay hindi ko sinisita ang merong mga confidential funds. Nasa sa inyo na yan, kayo maghusga kung mali yan or tama yan. Baka, basta sa akin, as for me, ayoko ng confidential funds. Pero kung sa tingin nyo tama, dapat tama sa lahat. Paano hindi pinepersonal? Bakit yung iba may confidential funds? Yung presidente meron. Ikaw daw mismo may confidential funds. Ilan yun? Bilyon. Mamaya papakita ko ha. Sinabi yan, may confidential funds ka. O, paano hindi mo nyo pinag-iinitan? Paano walang personalan, trabaho lang? Hindi trabaho yan. Kung trabaho yan, ang pangit ng trabaho ninyo. Para kayo naglinis ng bahay, ang nilinis nyo yung kwarto lang. Yung banyo, ang dugyot. Hindi ganyan magtrabaho. Pangit.
Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila.
Pangalanan mo. Palaka at pataas-taas ka ng boses eh. Pangalanan mo. Style niya. Tapang epek eh. Tapos yung mga shuwariwap naman, palakpakan. Magkano kaya ang ano? Hindi ah, magkano kaya? Hindi, magkano kaya ang ano? Meron kasi akong gustong bilhin. Mm-mm. Tatanong ko kung magkano. Ah, hindi, may mga palakpakan eh, no? <laughs> Ang grabe talaga ang politika. So, doon sa mga pumalakpak, naniniwala kayo sa sinabi ni Romualdez? Pwede nga. Di nga niya kayang pangalanan eh. Kayo nga ang tina, kayo pang nagpapangalan kay P R R D samantalang siya ang hinahamon ng hinahamon. Hinahamon ka, ulitin ko, hinahamon ka, speaker ni P R R D ng audit. Ikaw po, hindi yung mga kasama mong congressman. Ikaw. Imano-imano, lalaki sa lalaki, kayong dalawa. Oh, matanda na yun, di mo kaya. Palakpakan tayo lahat. <laughs> Corny na itong mga ito. Hmm. Sabi ni Mario Meres, yun po ang tanong, Coach Oli, magkano? Oh, ano man tinatanong mong palakpakan, magkano? Hindi, wala yan. Proyekto yan, hindi bayaran yan. Proyekto ang labanan diyan. Hmm. O, diretso. Next.
Titindig ako, tayong lahat.
Hindi, wag na, ikaw na lang. Pataas pa boses, eh, no? Titindig ako, tayong lahat. Oh. Alam nyo ba yung tumataas ang boses, ganyan yung, yan yung ano. Yan ang uh, style ng mga sintonado. O bakit, bakit Coach Oli yung ano, yung uh, tumataas ang boses pang sintonado? Kasi ganyan din sinasabi nila sa akin pag kumakanta ako. Pag kumakanta ako sa videoke ng mga kasama ko banda, eh, siyempre <laughs> banda yun. Mga singer yun, magaganda boses. Tapos ako kakanta. Pag mataas na yung tono, lumalakas na ako. Lumalakas yung boses. Pero yung tono hindi tumataas. Parang ganyan ka, Romualdez, lumalakas lang yung, bo- yung boses mo, pero sintonado ka pa rin. Ang tono mo, parehas ng tono ni France Castro. Parehas kayo na parehas. To the tune of Destroy Sara. Yun ang tono ninyo. Sa anong key? Key, key. Ang key nila ay gamitin ang threat di umano na sinabi ni P R R D. Walang threat sa audit. Yan ay pananakot lamang po kung kayo ay takot maglabas ng audit. Siyempre, nenervyusin ka dyan. Paano mo ipapaliwanag kung saan mo ginastos ang pera ng taong bayan? Tingnan mo, pag opisina. Halimbawa, inutusan ka. Halimbawa, may naibenta ka. Tapos siningi nung employer mo, asa na yung pera. Ipaliwanag mo, ganito, ganito. Nagastos ko po. Oh. Pag hindi mo na ipaliwanag na maayos yun, babansagan ka ng iyong employer na magnanakaw. Baka ipakulong ka pa, magnanakaw ka.
Ngayon, pag hiningi, audit, pananakot, matatakot ka lang kung nagnakaw ka. Pero kung hindi ka magnanakaw, hindi ka matatakot. Eh, hindi po siya ha, ine-explain ko yung ano, yung example ko, yung employer. O, di ba? Kung ninakaw mo yung pera, hindi ka matatakot. Ino-audit ka lang ng boss mo eh. Yung employer mo eh. Pero kung nagastos mo na yung pera, ay nenervyusin ka talaga. Nenervyusin ka. Lahat ng gagawin mo, paraan, baka nga siraan mo pa yung bossing mo eh. Real talk po tayo. Sisiraan mo yung bossing mo. Bakit? Nawaldas mo na eh. Nadispalenghado mo na yung pera, nagastos mo eh. Paano mo papalitan yun? Wala ka naman pera. Paano mo ipapaliwanag yung audit? Eh, magnanakaw ka. Oh, na, na, saan mo kukunin? Wala. Yari ka dun sa boss mo. Papakulong ka pa. So, anong gagawin nung, ano, nung employer? Sisiraan niya yung boss. Di ba? Hmm. Hanap siya ng kakampi. Alam mo yung boss natin, sip-sip lang naman yan. Sip-sip lang yan sa may-ari. Kaya mag- mataas ang posisyon yan. Alam mo yung boss natin, bad breath yan. O lahat na lang sasabihin. At alam mo yung boss natin, tinakot ako. Tanga, kaya ka, tina, kaya ka natakot. Nadispalinghado mo yung pera, ginamit mo na sa maling paraan. Magnanakaw ka kasi. Hindi po siya, hindi siya, hindi siya. Yung example ko. Yun. O, kaya kayo, pagka pinagkatiwalaan kayo ng boss nyo ng pera, make sure titindig kayo dahil kaya nyo ipaliwanag lahat kung saan nyo nagastos yung perang pinahawak ng boss nyo. Sabi nga ng isang politiko, kayo ang boss ko. Kaya make sure ang pagtindig mo ay may kasamang resibo. Kung titindig ka lang at lalakasan mo lang boses mo katulad ko, walang kwenta yun. Magbubudots na lang. <laughs> Okay? Ah. Wala rin. Pasigaw-sigaw, wala. Ang hinihingi ng tao, audit. Hindi kung ano-anong sinasabi ninyo. Huwag niyo po kaming ligawin. Ang tagal nyo nang ginagawang tanga ang mga Pilipino. May social media na po, excuse me. Hindi na po natin pwedeng gawing tanga ang mga Pilipino dahil kontrolado nyo ang mainstream media. Meron na pong social media.